So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamanok. Okay, so may nagtanong po sa atin galing sa comment section. So ang tanong po niya is, Idol, ano po ang maganda na pwedeng ibigay na injectable vitamins sa ating mga alaga? Okay, sapagkat itong aking mga alaga is medyo payat, so kailangan ko ng injectable supplements na maaaring makatulong sa kanyang pagganda ng katawan. Okay? So, Idol, maraming salamat sa katanungan mo. Hindi ko na babanggitin pa kung ano ang pangalan mo. Ang mahalaga, madiscuss natin kung ano ang magandang bitamina na po pwedeng i-inject sa inyong mga alaga. So, po pwedeng makatulong upang mas lalong maging healthy, mas lalong maging maayos ang kanilang katawan. Okay? So, mga kamanok, sa mga nagtatanong neto, kahit yung mga newbie pa lamang, mga newbie pa lamang na naghahanap kung ano ba yung injectable na maaari at magandang ibigay sa ating mga alaga. So, ini-introduce ko po sa inyo yung tinatawag nating bitamax. Okay? So, ang bitamax po kasi, napakaganda po niyan pagdating sa ating mga alaga sapagkat may mga nutrients and mineral itong taglay na talagang angkop na angkop sa ating mga alagang mga manok. Okay? So, ano ba yung maaaring maidulot nitong bitamax na to sa ating mga alaga, sa ating mga payat na mga alaga para gumanda ang kanilang katawan? Tandaan nyo, mga kamanok, ang bitamax po ay mayroong taglay na amino acid at liver extract na tumutulong sa ating mga alaga para po makamit nila yung magandang sirkulasyon ng dugo at the same time, yung magandang hipo ng kanilang katawan. Alam naman po natin na ang liver extract, nakakapagbigay po yan ng magandang sirkulasyon sa loob ng sistema ng ating mga alaga, especially pagdating sa puso ng ating mga manok. And yun ang mga amino acid, ito naman po yung kakayahan, okay, ng bitamax upang mas mapaganda po at mas maparami yung tinatawag na protein intake ng ating mga alagang mga manok. Kaya po mga kamanok, kapag po inyong binigyan ng bitamax ang inyong mga alaga, maayos na maayos po na makakapag-build po siya ng muscle, makakapag-produce po siya ng mas maraming red blood cells, at makikita nyo sa inyong mga alaga, maayos po sila, mapula ang mukha, maganda ang katawan, at syempre, malusog na malusog po sila. So ano pa po ba yung maaaring maidulot na maganda ng bitamax pagdating sa ating mga alagang mga manok? So, yun nga po, unang-una, nakakapag-develop nga po ito ng muscle. Okay, pagdating sa breeding, pagdating sa paggagayak, sa maintenance, okay? So, nakakapag-build po siya ng mas maraming muscle mass na maaaring makatulong pagdating sa kanyang kalusugan. So, pangalawa, Nakakapag-produce nga po siya ng mas maraming red blood cell na tumutulong sa mas magandang sirkulasyon ng dugo sa loob ng katawan ng ating mga manok. Kapag ka magandang sirkulasyon ng red blood cell sa katawan at sistema ng ating mga manok, syempre, magiging healthy ang ating mga alaga. Kasi maganda po ang function ng mga vital organs ng ating mga manok. At kapag ka po healthy ang mga yan, maganda ang body flow o yung flow ng red blood cells, healthy po ang inyong mga alaga. Hindi niyo po makikita na ang inyong mga manok ay nagkakaroon ng anemia, nagiging anemic ang inyong mga manok, yung namumutla. Okay, nakakatulog, mapapansin niyo parang tulugin yung inyong mga manok, namumutla, lalo na kapag ka mainit. So that is kulang po sila ng ika nga ay ng red blood cell. At ito pong bitamax, mga kamanok, kaya po niyang ibigay, okay, yung magandang sirkulasyon ng dugo pagdating sa inyong mga alaga. So ano pa ba? Siyempre, yung fast recovery, okay? Sa tuwing sila is may stress, sa tuwing sila is magkakaroon ng sakit, magkakaroon ng sugat, so ito po ay makakatulong upang mas mapabilis po yung pagkaalis ng mga stress na yan pagdating sa katawan ng ating mga alaga. So fast recovery, okay, para ang inyong mga alaga ay hindi na po talaga may stress, manghina. So napakaganda po nitong bitamax pagdating sa recovery ng inyong mga alagang mga manok. So next, improve reproductive system of your chicken. Okay, ibig sabihin, pinapaganda po nito yung testosterone level ng inyong mga breeding materials. Okay, so para po mas maganda ang inyong pagpapalahi, mas maayos po ang inyong pagbibreed. Excuse me, makakatulong po ang bitamax. Okay, para po tumaas ang testosterone level ng inyong mga manok. Pag po mataas ang testosterone level ng inyong mga alagang mga manok, so mas mataas po ang chance na makapag-produce po sila ng mga quality chicks. Ito po yung mga sisiw na kanilang aanakin. Okay? So, yun po mga kamanok, ang mga bagay na maaaring makuha ng inyong mga alaga kapag kayo ay nagbigay ng bitamax sa inyong mga alaga. So, paano naman po ang pag-administer o ang paggamit ng bitamax pagdating sa kanila para makuha natin yung magandang health ng ating mga alaga? Siyempre mga kamanok, sa stags po, nagbibigay po tayo dyan ng 0.3 or 0.3 cc sa kanila. So, intramuscular po yan. Yan po talaga ang natural way para po maibigay o mai-administer ang ating bitaminang ito. So, left or right, kahit na ano po mga kamanok. Basta po pagdating sa stags, 0.3. At pagdating naman po sa mga, okay, sa mga medyo may edad na nating mga tandang or mga inahin, pwede po kayong magbigay ng 0.5. Okay, napakaganda na po niyan na pagbibigay sa kanila at talagang makikita niyo mga kamanok. Ang diskarte ko dito mga kamanok, nagpa-priming muna po ako. Okay? So, wag po kayo basta-basta kaagad magbibigay ng bitamax na hindi po kayo nakapag-priming, na hindi po kayo dumaan ng pagpupurga, okay, ng pagpapaligo. Kailangan mga kamanok, kailangan yung dumaan dyan para talagang maging matagumpay, okay, ang inyong prosesong gagawin. Para sa ganon, pag nagbigay kayo ng bitamax, wala na pong mga parasites sa loob, sa labas. Pag sinabing sa loob, ito po yung mga ringworm, yung mga tapeworm, at kung ano-ano pang mga worms sa loob ng katawan ng inyong mga alaga. So sa priming, pag tayo nagpurga, atin pong aalisin yung mga bulate na nasa kanilang bituka, then yung mga kuto na nasa kanilang balahibo, in and out, alisin natin yan through <clears throat> priming. Okay? So ginagawa po natin yan upang maging matagumpay po ang ating pagpapaganda ng katawan. Okay, pagpapaganda ng katawan ng ating mga alagang mga kamanok. Yung iba magtatanong, kamanok, ano bang oras ka nagpupurga? Ano bang magandang oras na magbigay ng dewormer? So ako mga kamanok, mas maganda at pwede naman, ano, pwede po sa hapon. Okay? Pwede po sa hapon ng linggo. Kung kayo is nagpa-fasting, mas maganda po, fasting sa hapon. O kaya naman, kung hindi naman kayo nagpa-fasting, alas 10 ng gabi. Okay? Yun po ay maganda rin pong timing ng pagbibigay ng pamurga sa kanila, alas 10 ng gabi, kasi po yung kanila pong kinain is nearly digested. Okay? Ibig sabihin, medyo malapit na pong maubos ang kanilang pagkain sa digestive system nila. So pwede po yan. Or pwede rin naman po sa umaga. Yun nga lang, sa umaga medyo hassle kasi nga po, iniiwasan po natin na pag nagpurga ay may pagkain na sa kanilang butse. So yung nakakapag-fasting po tayo. Pero pinakamaganda na dyan is sa hapon ng linggo o kaya naman is sa alas 10 ng gabi. Okay? So, yun lang mga kamanok. Baka may magtanong din dyan, Idol, ano po ang inyong ibinibigay na pamurga?
Ako mga kamanok, kung maaari, kung may makukuhanan kayo, yung bunga, okay, yung natural na bunga, hatiin nyo lang po sa gitna, ibigay nyo rin po, ano. O kaya naman yung astig, dewormer, maganda rin po yan. Astig, pwede naman pong pakyaw, pwede rin pong wormal, pwede rin pong hammer, depende po sa inyong mga kamanok. Lahat naman po yan maayos. Pero ang talagang number one na aking ibinibigay sa kanila, astig. Okay, kung walang bunga, yung astig dewormer, napakaganda po niyan pagdating sa ating mga alagang mga manok. So paano mga kamanok, sana kahit paano makatulong ang ating tips na to pagdating sa ating mga newbie, sa ating mga baguhan na nagmamanok. So paano mga kamanok, kung may mga requested topic kayo, mag-comment lang kayo sa baba ng video ito. Next video, atin po yung talakayin. So paano mga kamanok, see you for our next vlog. Paalam.